Ayan. Meron kamong ano, pumasok na meron pumasok na ano na butterfly sa bahay namin. ten, ten thirty ng umaga. Ito siya guys. Oh. Nakakatuwa. Akala ko, akala ko ano, bat, yung paniki ba? Kasi maraming paniki dito sa amin sa taas sa gabi. Yun pala. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ah, ayan siya guys. Oh. Ang ganda na, ang laki. Ganda ng kulay. Siguro nainitan sa labas kaya pumasok sa loob. Ayan. Ayan, gumalaw siya. Gumalaw siya. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda niya, hindi siya nakakatakot. Ano kaya ibig sabihin nito guys? Ano? Ayan, dito siya sa ano, sa, kanina andun siya sa may pintuan. Tapos lumipad-lipad siya. Ayan. Nakakatuwa lang din kasi minsan lang napasok sa amin ang ganitong butterfly. Sobrang laki niya na. Hindi siya typical na normal na butterfly. May size, may design pa oh. Ayan. Diyan ka lang kung naiinitan ka sa labas. Ayan. Bakit? Nainitan siguro sa labas kaya pumasok. Minsan kasi maraming butterfly dito sa labas eh. Ayan guys. Dahil din sa puno na yan. Ayan oh. Akala ko bat.